Usap-usapan ngayon ang kasalang naganap kina ARJO ATAYDE at Maine Mendoza last May 20, 2023. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, naganap ang kasal ng mga ito sa MONASTERIO CHURCH sa QUEZON CITY. Dinaluhan daw ito ng ilang mga bigating bisita, maging ang mga kaibigan ng mga ito ay dumating din sa importanteng okasyon ng mga ito. Sa isang kuha habang nagaganap ang naturang kasal ay hindi raw mapigilan ni Arjo ang maiyak habang nakikita na naglalakad si Maine Mendoza papalapit sa kanya. Buwan ng July taong 2022 nang mag-propose si Arjo kay Maine Mendoza. Matagal na rin daw talagang plano ng mga ito ang magpakasal. Inabot lang daw talaga ng pandemic kaya hindi ito natuloy. Marami naman ang kinilig para kay Maine Mendoza dahil sa wakas ay natupad na muli ang isa sa pinapangarap niya. Ito ay ang makasal sa lalaking pinakamamahal niya. Marami naman ang nagpaabot ng pagbati para sa mga bagong kasal. Sana'y maging masaya at matatag daw ang kanilang pagsasama at makabuo ng masayang pamilya kasama ang kanilang magiging mga anak.